Okay, nakapanayam natin nito lamang ang singer, actress na si Lizzie Aguinaldo kung saan nagbigay ito ng komento sa mga nakatrabaho niyang veteran stars. Kumusta kaya ang naging attitude at flow nila sa proyekto? Roll VTR. Kumusta ang working relationship mo kay Tito Lou Veloso at saka kay Tito Ronnie Lazaro?
Kay Mr. Lou Veloso po, siya po actually kasama ko po sa scene. And super, super fun po. He was very nice and very sweet po about it. Kasi nga po, since my role po doon sa movie, medyo, syempre, medyo creepy po. So, very fun po na experience. I learned a lot po and sobrang na-carried away po talaga ako sa role ko. As in, it really helped me po kung paano po siya nag-act.
Oo. Kay Sir Ronnie.
Kay Sir Ronnie po, I was just watching from afar and sobrang na-catch po talaga yung attention ko kahit medyo malayo po ako kasi parang nasa movie po talaga, parang andun po ako. Hindi po ako napapalayo doon sa feeling na parang, ay, ano lang po to, script-script lang. Pero yung feeling po talaga, parang andun po talaga ako sa scenario na nakakatakot po. May chills po talaga.
Kumusta ang pakikipagtrabaho mo kay Direk Joven Tan?
Very, very comfortable po and syempre po super, super thankful sa mga binibigay niya po sa akin na projects and opportunities para ma-fulfill yung dreams ko.
Oo. Kumusta siya bilang direktor? Naninigaw ba siya? Cool lang siya o ano?
Ay, hindi naman po. Good ka po, very patient. Very patient po ni Direk Joven. So thankful po ako kasi syempre first time ko din po magka-shooting. So very comfortable.
Ayan.
Ayan, may first movie na si Lizzie Aguinaldo at ito ang Lola Barang.
So, anong role niya doon since nandun ka sa
Lola Barang.
Lola Barang.
press con? So, anong role niya?
So, nasa ano, hindi naman na ba?
Siya yung nabarang. Ay, hindi ba? Okay.
Ano sila, nasa, actually, iba nga ang ano nito, showbiz world. Iisipin mo, di ba, nasa entertainment sila, di ba?
Ah.
At papasok si Lola Barang doon.
Ayan, iba pala, hindi yung barang na iniisip ko na umaano, mananangga. Ay, ano ba yun? Ano ba tawag doon?
Hindi, mangkukulam ang
Nangkukulam!
Nagkukulam, di ba?
Nangkukulam.
nambabarang.
Oo.
Parang yung ginawa ni Ate Gay na pelikula, di ba?
Yung mananambal naman.
Mananambal. Pero ito po, si Lizzie po para sa kaalaman ng lahat ay apo ni Emilio Aguinaldo. Tama?
Sa ano ba yung Talampakan ba ang tawag doon?
Talampakan, apo sa talampakan ni
Oo,
Oo.
Emilio Aguinaldo, dating great-great-granddaughter.
great, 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 great ano, granddaughter.
Oo, mga ganon.
Oo.
Si Emilio Aguinaldo, tama ba?
Nasa Cavite, taga Cavite sila, 'di ba?
Taga Cavite, siya yung ano natin dating Pangulo. At ito po, isa rin siyang singer bukod sa pagiging actress, di ba?
Oh.
Oo.
At si Joven Tan, hindi niya po personal na nakatrabaho kasi po si Direk Joven, siya din po ang nag-compose
Mm.
Composer.
ng mga kanta ni Lizzie.
At gumagawa ng music video, di ba?
Ah.
Yun na nga, ibinahagi nga ni Lizzie Aguinaldo ang pakikipagtrabaho sa mga veteran stars tulad ni Sir Lou Veloso at saka si Sir Ronnie Lazaro.
Oo. Ah.
So, yun, hindi siya ginawa ng ano, kasi minsan na-intimidate, di ba? Pero hindi niya naramdaman yun kasi very supportive ang dalawang veteran stars at syempre, ang director na si Joven Tan.
Oo, kasi veteran. Yeah, so, good luck showing na sa August.
August 6, Lola Barang.
Ayan.